Hello mga Chang! For today's video, tayo ay maglilipat ng ating mga gulay sa paso.
Hello?
O, ayun. Kahapon nga lang tayo nakabili ng paso at saka lupa, ano. Yung tatlo nga ay nailipat ko na, pero kulang ang ating lupa. Kaya naman kahapon ay bumili tayo ng napakaraming paso at lupa.
有人，
Ayan nga at kitang-kita nyo naman, ano, kulang na lang magbebenta na yata ako ng paso sa dami ng nabili ko. Nasobrahan ko yata ang bili mga Chang. <laughs> Charing. So, ayun nga, ililipat muna natin ang mga okra dahil nga malalaki na yung okra natin. Baka maputol kapag nadampian ng ibon. Kaya ito ay ating uunahin. Medyo mahal nga ang lupa mga Chang, ano, kaya kalahati muna ang ating ilalagay. Tapos, kapag lumaki pa siya ng konti, saka na lang natin ulit dagdagan ng lupa. Kapag nga ganito ay nakakamiss din ang Pilipinas, ano, dahil hindi sa Pilipinas ay hindi ko na nga kailangang bumili ng lupa. Dahil kahit papano ay medyo maluwang-luwang ang pag-aari ng aking amang lupa, <laughs> charing. At medyo namali nga yata ako ng bili ng lupa dahil yung lupang nabili ko ay yung mga may halong balat ng uh, buko, ganon. Hindi kagaya nung isa kong nabili na puro talaga na black soil siya. Kaya naman pinaghalo ko na lang sila dahil nga yung isang nabili ko ay mas marami yata yung balat ng buko kaysa sa lupa niya mga Chang.
有人，
<laughs> Yung ating sigarilyas nga ay dito ko na lang inilagay sa mahaba at sa isang mahaba na yan, apat na sigarilyas ang nilagay ko mga Chang para kahit papano ay tipid sa lupa. Dahil nga limang okra at saka yan pa lang ang ating nalilipat, eh ubos na ulit yung ating biniling lupa. Sabi nga ni Sir ay wag ko daw buhayin lahat at pumili lang ako ng aking bubuhayin. O, diba? Kawawa naman sila. Kasi nga kahit na gusto ko silang buhayin lahat mga Chang, konti, masikip yung espasyo kumbaga na ating pagpupwestuhan. Etong sigarilyas ko nga ano, hindi ko alam kung mabubuhay lahat to dahil medyo tabi-tabi sila. Eh kung lumaki-laki pa sila, eh bahala na silang magsiksikan dyan, ano, problema na nila yon. <laughs> Charing. Dahil nga itong sigarilyas ay gusto kong buhayin lahat dahil paborito ko ito mga Chang, ano. Pero sa talong at saka sa okra siguro uh, magtatanim lang tayo ng tiglima kasi hindi pa rin naman tayo sigurado ano kung mabubuhay lahat yon. At ayan na nga, pagkalipas nga ng ilang sandali ay ito na yung ating okra at ito naman yung ating sigarilyas.
Oh, wow!
O diba? Kulang ang lupa natin mga Chang. Kaya naman hindi pa natin nailipat yung iba. Yung ito, hindi ko sigurado kung sili ba yan o talong. Dahil nga, di ba mga Chang, nakalimutan nating lagyan ng label. Pero yung ating tirang okra, hindi muna natin tinapon kasi hindi pa tayo sure kung mabubuhay yung nandoon sa ating paso. Ayun lang mga Chang! Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli! Bye-bye!